Well, if I'm being honest, I
Simula ngayon ay kailangan mo nang maglagay ng mga C C T V camera sa bawat sulok ng iyong bahay kung ayaw mong maranasan ang mga pangyayaring ito na talagang magpapakilabot sa iyo. Kaya kung ready ka na, tara!
Hakim! Hakim!
Ngayon ay muli na naman nating panoorin ang exploration ng dalawang magkaibigan na si Tomo at Hiro mula sa YouTube channel na Omagatogi Film. Sa pagkakataong ito ay nagpunta sila sa isang ancient house na abandonado na at sinasabing pinamumugaran ng isang espiritu. Espiritu ng batang namatay rito. Nang nasa loob na nga sila ng bahay at patuloy na nag-i-explore ay may mangyayaring magpapakilabot sa kanila. Panoorin mong maigi.
見てほら、通路。
うわー。
開けるよ。
うんうん。うわー、開けていいのかな。
まあ、しょうがないね。
まあまあ、行くしかない。
あ、ちょっと待って、なんかす、ちょっと臭いかも。
マジ？
やばい、引っかかってる。うわ、ドア。
うわ、確かに。
ドアがある。変な部屋。何これ。何この空間。やば。あ、回らんわ、でもこれは。
ああ。
開く。開けるよ。うわうわうわうわうわ。
いやー、な、何それ。
何これ。病室じゃん。
うんうん。
なんだこれ。
えー、え、ペットってことだよね、でもね。
いやいや、おかしくない？
まあ、確かに病院とかでよく、うん、使ってるやつ。
何これ。病院じゃん。病室だよね。
うん。
待って、子供部屋やん、ここ。
マジ。
子供部屋だよ。
あ
見て。
あ。あ、あ、人形。
ほら。
うわ。
Pumasok sila sa isang kwarto at dito nakita nila ang isang kamang napapalibutan ng kortina. Pero nakita mo rin ba? Habang kinukunan nila ang paligid ay isang figura ng maputlang babae ang nakunan ng kamera na dumungaw sa likuran ng kortina. Hindi nila ito napansin kaya nagpatuloy pa rin sila. Di pa nagtagal ay sinubukan na nga makipag-communicate ni Hiro. Nagpaiwan siyang mag-isa sa silid. Naglagay rin siya ng isang kamera at sa pagkakataong ito ay isang oras ang makalipas. Habang naghihintay siya sa sulok, nakakarinig na rin siya ng mga ingay. Pero mas nakakatakot ang makikita niya matapos i-check ang nakunan ng kamera.
じゃあ、戻ります。
Bigla na lamang natumba ang kamerang inilagay ni Hiro. Labis siyang nagtaka dahil wala namang tao ang maaaring magpatumba nito. Pero mas kikilabutan sila sa nadiskubre nila nang tignan nila ang nakunan ng kamera. Isang tinig at nakapangingilabot na imahe ang makikita nila. Nang matumba ang kamera ay makikita ang isang mukhang nagmanifest. So ito rin kaya ang parehong multong nakunan nila na sinasabing namamalagi na sa matandang bahay na ito. Ano sa palagay mo? Ang video namang ito ay na-record mismo ng isang C C T V camera sa loob ng isang bahay na talagang nagpakamot sa ulo ng mga nakapanood nito. Habang nakatutok ang kamera sa isang hagdanan, ay ilang segundo lamang ay biglang isang puting imahe ang mabilis na nakunan nito.
Ayon sa narrator ng video ito ay maaaring uh, ang imaheng nakunan uh, ng kamera ay gawa lamang ng ilaw, Uh, gaya lamang ng isang sasakyan na napadaan at nag-reflect ang ilaw nito sa bintana. Pero ayon sa may-ari ng bahay ay malabong mangyari ito dahil hindi nagre-reflect uh, ang anumang ilaw sa bintana. Kaya naman nanatili na lamang din itong misteryo. Ang video ito ay nakunan din sa Japan kung saan makikita ang mga babaeng nagsasaya. Ayon sa narration nito ay nagpre-prepare sila ng celebration para sa kaibigan nila na may kaarawan. Habang ginagawa nila ito ay may makukunan silang nakapangingilabot. Nakita mo rin ba isang maputlang mukha ng babae ang nakatayo sa likuran ng babaeng may hawak na fireworks? Napasigaw ang mga kaibigan nito sa sobrang takot na makita ito. So ano sa palagay mo, Kamulti? Totoo kaya itong multo?
Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
Ito ay na-record ng security camera na nakatutok sa isang highway. Di umano isang security guard ang nakatoga sa gabing ito at may makukunan ang kamera ang talagang magpapakilabot sa kanya na magiging dahilan ng pagtigil nito ng pag-duty sa night shift. Madaling araw na ng pagbabantay ng gwardiya ay magugulat ito na siyang makukunan din ng kamera. Panurin mong maigi.
Bak burada fark ettim. Dışarı çıktım. Baktım kayboldu. Burada kayboldu. Ondan sonra ne koşturdum içeri.
Walang napansing kakaiba ang gwardiya maliban na lamang nang tingnan niya ito sa live transmission ng paligid. Dito ay agad niyang napansin ang kakaibang imahe na nakatayo. Di kalayuan sa pinagbabantayan nito. Agad siyang lumabas upang kausapin ito pero hindi na niya ito nakita pa. Bigla na lamang itong naglaho. Oo mga kamulti, ang mga imahe ay unti-unting lumutang bago tuluyang nawala sa paligid. Magpahanggang ngayon ay hindi alam ng gwardiya kung ano o sino ang imaheng nakita niya. Nanatili na lamang itong katanungan maging sa mga viewers na nakapanood nito. Ang video ito ay kuha mismo dito sa Pilipinas. Nagpaikot-ikot ang motor pero napansin mo rin ba? Walang taong nagmamaneho ng tok-tok. Isang lalaki ang naglakas ng loob na lapitan ito at buti na lamang ay napahinto niya ang tok-tok sa pag-ikot-ikot. So ano sa tingin mo ang dahilan ng pag-ikot-ikot nito? May kinalaman kaya ito sa paranormal? Ano ang palagay mo? May teorya ka ba? Ang footage ng mga ito ay nakuha ng isang lalaki na bumaba sa kanyang basement. Di umano ay bumaba siya upang tignan at i-check kung bakit nag-shortage ang kuryente nito. Nang may napansin itong kakaiba sa kanyang laundry room ay pumunta ito at dito ay marirecord niya ang talagang papakilabot sa kanya sa pag-check nito ng mga bolts na ito ang makukunan niya.
Everything looks okay. I guess we have to call the power company.
Habang kinikilabutan ng lalaki sa paghahanap ng pinagmumulan ng ingay, ay ito ang sumunod na mangyayari.
These were closed. These were one hundred percent closed. I never leave these open. If there's someone or something here, I want you to prove it to me. I want you to close one of these doors. Come on! Oh, if I'm being honest, I'm glad nothing happened. Holy
Magpahanggang ngayon ay wala pa ring ideya ang lalaki sa kung ano ang dahilan ng pagkakaroon nito ng power shortage at kung ano ang nakunan niya sa kanyang laundry room.
Oh, if I'm being honest, I'm glad nothing happened. Holy
Ang babaeng ito ay nasa kanyang kusina nang makarinig ito ng kakaibang ingay na nagmumula sa labas. Kaya naman kinuha nito ang cellphone at sinubukang tignan kung ano at saan ito nagmumula nang biglang ito ang mangyari.
Akif! Sudah lock pintu lah.
Nagtatatakbo ang babae sa sobrang takot nang makita nito ang isang imahe ng babaeng nakatayo sa labas ng bintana. Nakapangingilabot ang mukha nito na tila ba duguan.
Akif! Sudah lock pintu lah.
Nang bahagyang humupa ang takot nito ay tinignan niya ito ng ito ang muli niyang makikita.
Akif! Akif!
So sino o ano ang nakapangingilabot na babaeng nakunan niya na umaligid sa kanya?
Akif! Akif!
Ang susunod na footage naman natin ay nakunan ng isang high security rhino farm in South Africa. Di umano ito ay isang patunay ng mga U F O na gumagala sa iba't ibang parte ng panig ng mundo. Well, ito ay nakunan ng isang radar. Pagmasdan mong maigi. Sa kabila ng pagpupursige nilang malaman kung ano ito ay hindi nila ito ma-identify. Ang kakaibang bagay na ito na lumilipad ay talagang nagbigay sa kanila ng palaisipan. Wala silang marinig na ingay o ilaw man lamang na mas nagpapahirap sa paglocate ng object. Di umano ay makikita rin sa radar ang iba't ibang rutang nililiparan nito. Ayon pa sa mga teorya ay maaaring isa itong drone, pero ayon naman sa kanila ay maaaring hindi ito drone dahil kung drone man ito ay agad nila itong madedetect. So ano sa palagay mo, kamulti? Isa kaya itong totoong U F O o ibang klaseng bagay? May idea ka ba? Ang video namang ito ay uploaded ng isang Brazilian YouTube channel na nagpapakita ng isang grupo na nag-e-explore sa isang simbahan na mahigit isang daang taon na at pinaniniwalaang extremely haunted. Ayon sa grupong ito ay nagkalat ang mga libingan sa paligid at ilalim ng simbahan. Naging tourist attraction na rin ang simbahan dahil sa laki at nakaraan nito, pero isinara ito sa kadahilanang marupok na ang ibang parte nito. At ang nakakatakot pa ay mga espiritu at multong nagpapakita di umano sa old church.
Nang mag-umpisang mag-imbestiga ang team nila ay nakipag-communicate na sila sa espiritong nasa paligid. Dito ay gumamit sila ng paranormal devices at di na nga nagtagal ay ito ang makukunan nila. Nakita mo ba? Hindi man lang nila napansin ang isang aninong dumaan at naglakad sa pader ng simbahan. Natuklasan lamang nila ito nang i-check nila ang nakunan ng kamera nila. So ito kaya ang multo o isa sa mga espiritong sinasabing nagpapagala-gala sa simbahan. Ang footage naman ito ay nakunan ng C C T V camera sa isang bahay. Di umano ang bahay ay pinamumugaran ng isang batang multo, kaya naman ang may-ari nito ay naglagay ng C C T V upang makunan ito. Ayon pa sa kanila ay palagian itong dumudungaw lalo na sa hallway. Kaya naman upang patunayan ito sa mga viewers ay ito ang nakunan nila. Pagmasdan mo ang maigi kung makikita mo ba. Nakita mo ba mula sa pintuan ay isang unti-unting ulo ang dumudungaw at sumisilip sa kamera. Napakalabo ng kamera kaya hindi natin ma-identify kung ano nga ba talaga ang itsura nito. Magpagayon pa man ay malinaw na mayroong kakaibang nilalang ang makikita. So ano sa palagay mo, kamulti?
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.